Siyam na pagkain na usual natin kinakain, pero kung mali ang oras, ikapapahamak ng ating health. Are you ready? Usually, kumakain yung marami dyan ng banana, uh, early in the morning, walang laman ng tiyan. Mali. So ano ang tamang oras ng pag-inom? Dapat, uh, pagkain, sorry, sorry.
Pag-inom, pagkain.
Tamang oras ng pagkain. Usually eight A M, mali. Dapat ten A M. ten. Okay, eight. Okay, bakit to? Kasi nga, it will decrease your energy. Sa umpisa, pag kinain mo, dahil may sugar siya, parang ang lakas-lakas mo. Pero once na-digest na siya, doon mararamdaman parang pagod na pagod ka na. So I suggest, pagkagising, wala munang banana. Pahinga ka ng mga couple of hours at saka ka palang kakain ng banana. Kasi ready na yung katawan mo na mag-excrete ng energy. Alright? Next. Ang pagkain po ng rice, dapat po mas marami sa tanghali, lessen sa gabi. Kasi kailangan ng katawan mo na i-digest ito. E napakataas po ng tinatawag na carbohydrates na may, may complex carbo. Complex carbohydrates na nahihirapang tunawin. So, kung hindi nyo kayang pigilan na kumain ng marami sa, ga-, sa gabi, I suggest, if you eat rice at night, mag-iintay ka talaga ng tatlong oras bago ka matulog. Hindi nyo napapansin? Dahil sa pagod natin sa trabaho ngayon, bumabawi tayo ng kain sa gabi. So, ang tendency, pag kumain ka, nag- nag-hibernate ka naman, niaantok ka na. So, pag natulog ka, wala nang nagme-metabolize. Wala nang nagdadigest ng kinain mo. Kaya, ang tendency, lahat ng mahilig kumain ng kanin at natutulog agad, nagsisilaki o tumataba sila. Kasi walang nagda-, walang nag-ano eh, nagdadigest. Okay? So, I suggest, mas maraming rice sa tanghali kesa sa...
Gabi.
Alright, next. So, bawal na bawal tayong kumain ng sweets bilang snack. Pwede po siya right after meal. Ang pagkain, hindi snack. Huwag snack. Kaya nga, during snack time at mahilig kayong mag-soft drinks, carbonated drinks, nako, dyan, dyan, dyan nasisira ng gusto ang inyong uh, immune system. Na, eh, hindi naman kayo makakain ng walang soft drinks. Eh, wala tayong magagawa. Okay, next!
Milk.
Milk. Umpisahan kasi natin ng bata tayo na ang pag-inom ng gatas ay maganda sa umaga. Sa bata. Pero pag adults, mali. Pag nag-milk kayo sa umaga, sigurado tataas ang acid na nagko-cause kung bakit may heartburn at kung bakit nagkakaroon kayo ng paninikmura. So ano ang tamang pag-inom ng gatas? Hindi sa umaga, kailangan sa gabi para mas maganda tayong makatulog. Number six, meat.
Meat.
Pag ikaw ay kumain pala ng meat sa gabi at wala pang tatlong oras natulog ka na, sigurado asahan mo tataba ka na.
Nuts.
Ayan! Marami ang nag-iisip, nuts, Dok, di ba bawal sa, sa mga may arthritis dahil mataas ang uric acid? Mali. Hindi totoo yun. Ang nuts ay napaka-okay because it has protein na mag, magpapa-healthy sa ating liver. So nuts is a liver food.
So okay yun. Hindi nga lang pwedeng marami. Umaga o kaya snack ang pwede pag nuts. Paggabi, habang nanonood kayo ng T V, tigilan nyo ang pagkain dahil sa gabi, yung protein niya nagiging uric acid.
Acid. Here.
So gusto nyo magpapayat? Ayun, kainin nyo raw siya sa tamang oras. Nuts. <laughs> So ano raw ang tamang pagkain ng citrus fruits?
Yan.
O, marami dyan pagkagising, bumabanat kagad ng tubig na may lemon o umiinom ng freshly squeezed na orange sa umaga pagkagising. Mali! Dahil citrus, it will produce acid. So it will it will help your digestive system to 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 produce more acid than the usual.
Acid.
So ano ang tamang pag-inom ng citrus, ah, pagkain o pag-inom ng citrus fruits?
With meal.
Yan, para hindi umangat ang acid ninyo. Mali yung before meal.
Next, beans.
Yan, ito pa, beans.
Beans. Beans.
Mga maling, mga maling paniniwala sa beans na ang beans daw ay napakataas din ng uric acid.
Beans. Beans. Beans.
Hindi ho. Ang pagkain daw po ng beans, perfect po ito na pagkain for lunch. Sa bagay sa Pilipinas, hindi naman tayo mahilig sa mga yung pork and beans, bihirang-bihira nyo lang kainin yan, eh, tama? Pero sa ibang bansa ho kasi, yan yung pa- kapalit ng rice nila, beans eh. So, the, the best way is lunchtime. Okay, next. Last but not the least, ito, mga maling paniniwala tungkol sa mansanas.
Okay. Apple.
Bawal pong kainin ang apple sa gabi. Bakit? Kasi po napakahirap i-digest ng apple. At nagpo-produce po siya ng acid. So pagka ikaw kumain ng apple sa gabi, magdamag po yun. Tataas yung acid mo. Kaya paggising mo sa umaga, sinisikmura ka na, o utot ka na ng utot. So ano ang tamang oras sa pagkain ng apple? Morning hanggang hapon. Pwede yun. Wag lang after dinner.